Kasi nga sinabi uh, ni ano ni uh, Boying Remulla nung nakaraan lang, hindi actually ngayon lang na Diyos ko meron na naman daw siyang intel. Sabi ni Boying, si ano daw, si Teves daw ay nandiyan dyan sa, kung nagpapaikot-ikot lang daw dyan sa Southeast Asia, kinakanlong daw siya ng mga warlord. Napaisip ako, napaisip ako kung na fake news ka dito sa Pilipinas, na fake news ka sa uh, buto ng Jollibee sa septic tank, na fake news ka sa mass grave sa septic tank, na fake news ka ng aso, na fake news ka na nakita na yung patay sa septic tank, tulang ulo. Oo, nung uh, ikaw ay na fake news na ganun dito pa sa Pilipinas, ah, yung information is nandito mismo sa bansa mo. Papaano mo kami mapapaniwala sa information mo sa ibang bansa na si Teves ay nandoon daw sa Timor-Leste, uh, protektado daw ng mga warlord, oh, na ganito, na ganyan. May bago na naman siyang intel. Eh, eh kumbaga, si Hari ng Sablay, hindi pa nagsawang sumablay. Nung nakaraan, sabi niya, uuwi na daw. Hindi naman umuwi. Di ba? Sabi niya, bukas, uuwi na. Hindi naman umuwi. Sinabi, labing apat daw silang nakasakay sa eroplano. Eh yung pala, ano lang yun, nine-seater o labing tatlo daw sila, nine-seater lang pala yung eroplano, hindi pala kasya yung ganong karami doon. Napakarami na nitong fake news, mga bossing. Napakarami na. O hindi pa to nag, nagtatanda. So ngayon naman, meron siyang <laughs> bagong statement. Pwede naman niya sabihin, hindi ko pa alam. Paano kung nasan? No? Bayaan natin, wag natin masyadong madaliin, wag niyo nang tanungin kasi tinatrabaho namin yan. Hinahanap talaga namin. Ayaw namin sabihin sa inyo kung ano na yung ginagawa namin, baka makatakas yan. Relax lang kayo, basta mahuhuli din namin yan. Ganun. Ganun lang. Hindi yung uh, nandoon siya sa ganito, sa ganyan, sa balita namin. Siyempre, alam mo naman, nasa gobyerno tayo, lahat alam natin. Talaga ba? Lahat pala, alam nyo. Eh, yung chicken joy sa, <laughs> sa septic tank, Diyos mio. Sabi ko nga, yun, yun talaga ang nag-define ng uh, kalibre nitong isang uh, Secretary Boying Remulla. Nakakalungkot. O ngayon, ang sinasabi niya nga na si ano daw, si uh, Teves daw ay nandoon sa ibang bansa. O tingnan natin itong kanyang ano, uh, press con.
Hinamon ng kampo ni dating Congressman Arnie Teves si Justice Secretary Boying Remulla na pangalanan ang umano'y warlords na sinasabing pumoprotekta kay Teves. Nasa frontline ng balitang yan, si Marlene Alcaide.
Doble higpit na raw sa pagbabantay ang Department of Justice sa mga kilos ni dating Negros Oriental Congressman Arnie Teves Junior ayon kay Justice Secretary Boying Remulla. Ilang linggo yan matapos ilabas ang warrant of arrest sa kanya kaugnay sa pagpatay kay dating Negros Oriental Governor Roel Degamo.
Hindi, hindi biro ang terrorism. Ano? It is a, a crime against humanity. Kaya ito talaga sinisikap natin na alertuhin ang buong mundo sa bagay na ito.
Kaya talaga buong mundo. Buong mundo talaga, oh, buong mundo. Sige, sige.
Alam
Ayon sa kalihim, nasa loob lang ng Southeast Asia si Teves at nasa ilalim ng proteksyon ng ilang local warlords
Nung nakaraan, sinabi mo na rin yan. Mantakin mo na sa isang bansa lang siya, hindi mo siya mahuli-huli. Oo, so ngayon naman daw, hindi, so parang sinasabi nila talagang hindi pa namin mahuhuli. Oo, hindi pa namin mahuhuli kasi hawak siya ng mga warlord. Mahirap naman mapapalaban tayo, baka makipagbarilan pa tayo, kaya pinalalamig lang natin ang sitwasyon. Huwag mo na lang kasing sabihin na ganyan, gumagawa ka pa ng istorya. Sabihin mo na lang na hindi pa namin mahuli. Nagtatago nga eh. Eh buti sana kung hindi nagtatago yan. Tapos hindi namin hinuhuli, katulad ng mga missing sabongeros. Yung mga security guard daw, palakad-lakad lang. Hindi naman hinuhuli. Yun ang ano, yun ang nakakapagtaka, ba't hindi nyo mahuli-huli. Pero itong nagtatago, natural lang yun, naturalmente, hindi nyo makikita eh, nagtatago nga eh. Meron ba nagtatago na ma- nakikita nyo? Ay na yun, sabihin nyo na lang kasi gano'n, wala pa, wala pa, wala pa tayong update. Uh, pero naka-alerto naman na, inaantay na lang, nag-aantay na lang tayo ng tamang pagkakataon. Mahuhulit, mahuhuli din natin yan. Ganun lang. Hindi yung uh, balita, kasi nandiyan lang siya sa ganyan. Dito sa bansa na ito, napapalipat-lipat lang siya. Tapos minomonitor na namin siya eh. Uh, tapos uh, kaya lang ngayon, nahawak siya ng mga warlord. Kinakanlong siya ngayon ng mga warlord. Alang yan, saan mo na naman nakuha yung istorya na yan? Ewan ko ba.
ng bansang kanyang pinagtataguan.
Yan ang balita sa amin. Pero
Sino nagbalita? Yung aso na naman. Baka mamaya yung aso na naman yung nakausap nyo ha. Alam nyo na nga hindi credible yan. O, anong kwento mo nun? Inamoy yung gamit tapos tumakbo dire-diretso doon sa may septic tank tapos nagkakakahol doon. Kaya nandoon yung bangkay. Pucha, nakita pala isang buto lang ng binti ng manok. Ay nako, talaga naman oh.
titingnan natin kasi ASEAN yan, somebody who is a known terrorist being harbored by anybody.
Agad namang bumwelta dyan ang kampo ni Teves. Tanong ng legal counsel ng dating mambabatas na si Attorney Ferdinand Topacio, sinong warlords ang tinutukoy ni Remulla? Hamon pa niya sa kalihim, pangalanan kung nasaan ang sinasabing protektor ng warlords. Lehitimo raw ang
Kasi warlords, what, anong ibig mo sabihin ng warlord? Kasi meron ka ring diferensya sa pagka-classify sa isang uh, terorista eh. Sabi nga ni Bantag, di ba, kung terorista yan, walang pakundangan yan, pati bata, matanda, girl, boy, bakla, tomboy. Papatayin yan, pasasabugin yan, ganun ang terorista. Paano naman naging terorista yan? So meron na nga kayong problema sa pag-iintindi uh, uh, kung anong meaning ng terorista. Eh ito naman warlord. So anong ano yung warlord sa'yo? Baka mamaya mga snatcher lang sa kanto yan, warlords na yung tawag mo ha. Oo, sabi niya, uh, do not hide behind your stock answer of purportedly not dignifying questions from us, which we all know is the way of the weaking, weakling. These are legitimate questions. Eh, marami, marami nang tinanong actually yung kampo nyo sa kanya na wala siyang sinagot. Wala siyang sinagot ever. No comment siya. Bakit daw siya sasagot sa terorista?
Ay, nako, Diyos mio.
Tanong ng kanilang kampo kaya dapat sagutin ni Remulla. Sinusubukan pa rin namin hingan ng pahayag si Remulla kaugnay sa issue pero wala pang tugon ang kalihim. Sinabi na rin ni Remulla na inaayos ang liham na ipadadala sa United Nations na may arrest warrant na kay Teves.
Liham lang? Nauuna pa kayong ano, magsabi uh, kung nasaan yung tao, pero liham lang, di nyo pa matapos. Pagawa nyo kay ano, Liza Araneta, magaling sa English yun. Tsaka kay Marcos. Oo, eh liham lang. Katagal nyo naman kumilos. Kala ko pa naman uh, bilis kilos kayo dyan.
Bago nito, idineklara na rin siya bilang terorista ng Anti-Terrorism Council. Patuloy rin ang pakikipag-ugnayan ng D O J sa ASEAN sa mga posibleng aksyon. Si Teves naman na nanindigang walang kinalaman sa mga krimen na
Ayan na, kung makikita nyo, ganyan yung ano, ganyan yung uh, dapat dyan mga bossing. Uh, ang D O J makikipag-ugnayan sa ASEAN, ganon, di ba? O tingnan mo nung nangyari sa anak niya. Yung parcel galing sa ibang bansa. O anong ginawa ng D O J? Wala. Hindi ba dapat yung D O J, trabaho niya yun. May pumasok na drugs galing sa Amerika dito sa Pilipinas. Whether sa anak mo yan or hindi, dapat ang D O J nakipag-usap na sa counterpart nilang intelligence or Department of Justice sa Amerika, pinaimbestigahan yung address kung saan nanggaling yung parcel na i-deliver sa anak niya. O, edi sana, ganun ang ginawa, ganun din ang ginawa mo. Kung ginawa mo yung trabaho mo noon, edi sana nahuli yung uh, pin- nagpadala niyan dito sa Pilipinas. Pero ang problema kasi baka pag nahuli yun, eh, baka magsalita yun na magkaibigan, magkakilala talaga sila nung anak niya. Oo, so yun lang ang masasabi ko. Ngayon, ginagawa ng D O J yung trabaho niya by coordinating with the United Nations, with the ASEAN Nations, na kung makikita nila to, since terorista to, ay i-turn over sa kanila. O, pero nung kaso nung anak niya, may nagpadala sa anak niya galing sa Amerika, may pangalan, may address, o hindi gumawa ang D O J ng dahilan or ng, ng move para makipag-usap doon at makita tong tao na to, maimbestigahan, totoo bang may ganitong address, totoo bang may ganitong tao, tsaka uh, meron ba siyang plantasyon ng uh, droga? Diba? Hindi nila ginawa yun. So dito mo makikita na talagang uh, pili-pilian lang yan.
pinapahayag. Nagbabalita mula sa Frontline.
Ayan. Wala pa si Congressman Arnie Teves, eh wala pa din siyang mga update sa ngayon, wala din siyang mga inilalabas na mga videos. Siguro mas pinipili niyang manahimik na muna kasi wala eh, alam din niya siguro na talagang itong mga kalaban niya is kahit anong gawin niya is hindi rin naman talaga hihinto. So ino na lang niya, pinabayaan na lang muna niya at uh, iniisip muna nila yung mga pwede nilang gawing uh, mga paraan siguro para kahit papaano eh magkaroon ng hustisya din sa part nila.
Gaya ng ginawa ng Australia, Boss Dada, nang may mahuling droga sa bansa nila na galing sa Pinas, nakipag-ugnayan sila sa Pilipinas, dapat ganun. Kasi unang-una sa lahat, kahit na sabihin mong legal yan dun sa state kung saan galing yung kush na yan, the fact na, ine- na in-export mo papunta sa ibang bansa, eh, ibig sabihin, ano na yun, masamang masama yun para sa atin. Kaya dapat ang D O J tinreat yun as a sobrang delikadong mga pangyayari at dapat talaga inimbestigahan ng todo-todo. Pero ayun nga, hindi naman nila ginawa.